Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, magluluto po ako ng Indomie. Ayan. Instant noodle. Tapos lalagyan ko siya ng isang itlog at saka lagyan natin ng ano, litos. Kasi matagal na ito sa ref, hindi naman nila inaano, sayang naman. So ayan, gamitin natin guys. So ngayon, kumukulo na po ang ating tubig. So kailangan na natin ihulog ang ating Indomie instant noodles. So ilagay na natin ang ating instant noodles. Ayan, Indomie. At syempre, isunod, isunod na natin ang ating itlog. Ayan. Nilagay ko muna siya dito sa bowl kasi baka sira yung ating itlog. Pag diniretso natin dyan, is masisira pati ang ating Indomie. So, kailangan natin ilagay muna natin sa mangkok bago natin ilagay sa Indomie para hindi masira. So, ganyan lang. Tapos, ilalagay na natin ang kanyang spices. So, ayun, bumubula-bula siya dahil nga nilagyan natin ng itlog. So, okay lang yan. Hayaan muna natin kumulo siya para maluto naman yung ating itlog. Ayan. So, para i-check natin yung ating itlog kung medyo luto na ba siya. Ayan, huhuli-hulihin lang natin guys. Ayan, medyo luto na buo siya. Huwag nating uh, haluin ng haluin para hindi siya madurog. Pero pag gusto niyo naman na durog, ayan, pwede rin yung ano, depende na yun sa inyo. Gusto ko kasi buo, buo. So, ayan, medyo hilaw pa ang ating uh, noodles. So, hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo. Depende na sa inyo kung ano ang ilalagay nyo. Kung mag-add ba kayo ng chili powder para mas medyo masarap. Pero ganito kasi sa bukid namin guys, nilalagyan namin ng ano, malunggay. Ayan. <laughs> Kasi di ba nga, yung itong noodles, hindi naman siya masustansya. So binabawi namin, nilalagyan namin ng maraming malunggay. So dito, kasi wala tayong malunggay, at meron tayong ito. So ilunod na natin ang ating dahon-dahon. Yan, litos din ito guys. Ito, masarap din to siya, papakin lang. So, para na may dahon-dahon tayo. So, nilagyan ko na lang dito. Nilagay ko na lang siya dito sa ating noodles. And then, kunting kulo-kulo. Tapos, yun na. Tapos na. Pwede na tayong kumain. So, ganun lang ang gawin natin para medyo uh, masustansya naman. Lagyan natin ng itlog. Kasi maraming itlog dito. Ayan. And then, solved na. Ayan. Pantawid gutom kasi yung ano, Indomie dito sa Middle East. Kaya, itatawid natin yung gutom natin, guys.
So, i-check ulit natin. Ayan. Ayan. Ayoko din naman yung, ano, sobrang lata. So, tamang-tama na to sa aking panimpla. Kaya naman ilagay na natin sa ating mangkok. Ayan. So, ganyan na lang ang gawin natin. Ayan. Sige. Mm, tak. Ayan guys. Ready na po ang ating pagkain. Ang aking instant noodles with egg and lettuce. So, that's all for now. Thank you so much for watching, guys. Just leave a comment and God bless. Bye-bye.